Check mo lang ba ito? Alright, so dumating na po yung hinihintay natin delivery. So ito na po yung ating motor. Kaya meron na kayo ano? Yeah! Totoo nga!
Di ba kaya
Wow!
Ang unang kalabog.
Ah, hindi, binaba muna. Ah.
Ah! Ang galing! One, two, three. Here we go! Oh! Collins pare. <laughs> Made in Japan, man. Bakit sila? Alright, salamat kay Kuya Jeff ng Yamaha. Buhatin na namin ito papunta sa may garage. Eh wala pala sila ng forklift. Wala din kami ng ganun eh. Manual buhat tayo. One, two, three. Pwede na oh. Sak pa yata yung malaki ko. Bracket palit, reset palit. Alright, so mga tropa, ito na po. Hinihintay ko talaga motor. So, dati ko siya pinapanood sa YouTube, bata pa lang ako, lagi ako nasa search ng mga, ito yung R one nga, ito R one M pa. So September eight, in-order natin to kasi walang stock nito eh. So in-order pa siya galing Japan. Pang anniversary sana natin ng four years yun. Parang apat na taon na tayo motovlogger. So ito yung parang naging reward natin sa sarili natin.
Mm-hmm.
Okay na! So nakalagay dito, insert forklift. So dyan sinusundot yan pag binubuhat. Eh wala kaming forklift, eh, kaya binuhat namin. Yamaha ang malaki. Made in Japan. So ito yung literal galing Japan, mga Hapon ang nag-assemble niyan. Ito sa gilid naman nakalagay Philippine Manila, tapos Y Z F one zero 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 D. Silipin lang natin sa taas muna. Yun! Ako!
Sumilip, sumilip, sumilip.
Nakita ko yung visor! Oh.
Silip, silip.
Dyan, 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 dyan. Patio.
Hindi na mo nga oh.
Is this mine? Tang ina.
Ano, subukan na natin ito, Dek. Lumit ka.
Japanese carbon.
Kailang.
Sunog.
Pansin.
Carbon Rudy, ano?
Wala. Ito na po ang ating bagong baby. Angat mo.
Sige, angat.
Kaya.
Yan.
New baby. Newborn.
Here we go!
Yan po. Ayan na!
Check mo lang ba ito? Here we go!
Wow! It's a boy! Alright, so pagkatanggal namin ng kahon, nakikita nyo yun, nakasakay naman siya sa crate. Safe na safe. May apat na tie down sa may mga kanto-kanto. Tapos may, sa may manibela niya, sa may pinaka gitna, tawag doon. Sa may gitna ng butterfly. So next naman, tanggalin naman natin itong bakal.
Lasa na ito. Oh, oh, eh pala eh.
Pagilid, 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 pagilid.
Yeah, <laughs> labas na rito.
Yay!
Hindi naman palang low risk eh. Tatanggalin mo na yung mga bakal.
Wala pa lang spool yan.
Yung tenge, malungkot yung tenge. Uy! Malagapak.
Meron palang ganong ano yan.
Snapping sound.
Yan, sungay.
Yeah! Labas na sungay.
Wow!
Holy. Holy.
Ay, ganda.
Top of the top. My dream.
Oo, hindi kasi hindi na hindi, hindi lang sa ano, kasi pagka umabot yung pera mo ng ganyan, hindi ka na bibili niyan. Hindi ka na bibili mo. Kaya kaya bibili niyan, kaya
May number. Ito pala yung number, oh.
meron ba?
Oh, nineteen twenty.
Tingin niya.
Ayun, oh, nineteen twenty.
Cats, cats. Tutokain lang yan.
Amazing, amazing bike. Talagang masterpiece. Masterpiece ng Yamaha tsaka ng mga Japanese. So talagang appreciate ito dahil talaga halos lahat kami rito Yamaha fan. So syempre, ito na yung halos pinaka na pinaka ng Yamaha eh. So na-appreciate namin lahat.
The best of the best, ano?
The best of the best, Rabi. Yung susi dito sa may supot dito. Yun ang susi, oh.
Bago nga akitin yung
So may tatlo siyang kasama ang susi. Ay, putak na kayo. Pero di pa under to. Pero saksak na natin yung isa.
Ano ba ba under?
Hmm, diyan lang muna natin.
Okay. Ah.
Dahan. Dahan.
Dahan-dahan.
Dahan.
Konti na lang.
Last one.
Okay.
Ah.
Driving mo. Sige, lipat kay bakal.
Sige.
Parang napakabigat yung degi.
Lambot gulong.
Oh, ay.
Slowly getting to reality.
Yep.
Ayan na.
Yamaha number one. Hop! Meron po siyang
Carbon, siyempre.
ito yung extra ang kaha pag gusto mong papasok sa racetrack. Oh, carbon din pati logo. Carbon logo. So ayan. Ito yung hulma. Lalagyan na ng G P S yan. So wait natin. Ito. Dami. Mac, kailangan ng manual na malupit dito.
Hmm, kailangan basahin ng seryoso.
Mm-hmm.
Yun. Pamihit ng Öhlins, pamihit, pamihit ng shock to eh. Tapos may kasamang carbon na screw. Yan, ito yung G P S. Makikita niya kung saan ka nakapwesto, kung dumudulas yung motor mo, kung nagwiwili, kung ganito.
Sit lang. Ayoko na. Sit.
Woohoo! So, ganyan yung G P S pinapwesto. Napakalupit. Malang na, ay. Ano to?
Dito yan, dito yan, dito yan, dito yan. Sigurado ko.
Yan! Ay, hindi ah!
Hindi, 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 hindi.
Ito, ito, ito yun oh. Communication device oh.
Oo nga, extension wire.
Basta kong ganun, extension.
R one na ginagawa no.
<laughs>
Tawagin mo akong Ginoong Baha.
Abangan mo yung R C O kung ano.
Nakailan ka ba ba ba?
Tawagin mo akong ginoong ba?
twenty-five.
Oh, game?
Game!
Wala pa lang langis, ano?
Wala palang langis, ano?
Check mo nga kung may langis boy, yung dipstick. Baka mamaya tapos tayo dyan.
Wala langis.
Yan.
Dito na to, imagine mo lang dito.
So, bumili tayo ng high octane na gas para dito.
Mamam.
Dyan, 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 dyan. Boom! Ang ina, totoo nga, totoo.
Nagsalita agad. Sit,
Ay, nakapower. Ay, tayo pati preno, nakikita kung gano'ng kalakas preno mo.
Yeah.
Ayun oh, ayun oh yung blue. one hundred percent oh.
Maganda mag-trail brake dyan, ano?
Nakikita mo yung preno mo kung tama lang. Oh, full brake, oh, release. Full brake, oh, twenty-five percent brake.
Makontrol mo yung maligo mo sa corner niya kung ano lang, trail brake.
Yes, sir! What?
One fourth lang sa first corner.
Uh,
Salamat ng mundo doon.
So, yun na po yung unboxing ng R one M natin. So, siguro i-review ko yung mga features nito tsaka yung tatry natin siyang gamitin sa racetrack. Pero syempre, magpapaturo muna tayo ulit. Siguro magpapaturo ulit tayo kay Coach Joe Storm para ma-utilize natin yung bike tsaka syempre maging safe din. Kailangan natin respect yung power ng bike. So, yun lang. Happy four years sa ating mga magtutrupa. Thank you very much sa lahat ng kaibigan ko sumuporta sa akin walang sawa. Sa mga trupa, thank you very much. Tsaka kay Mamu, tsaka sa lahat. Salamat sa inyo. It's another dream come true para sa atin. Let's go!